Good day, locals. Nandito tayo sa Barangay Tibag, Baliwag, Bulacan. Ito sa inyong harapan ng bahay ni Doctor Castro, na mag-asawang Doctor Castro.
Good day, Locals! Good day, Bulacan Locals! Good day, Bulacan Locals! Oh!
Good day, locals. Nandito tayo sa Barangay Tibag. Nasa inyong harapan po ang nineteen twenty-four Castro House. Pagmamayari ni Doktora at Doctor Castro.
Ito lang yung pasaway ko dyan.
Ay sir, nandiyan lang siya sa labas.
Kuya, yan. Hindi ko naman kuya.
Ayun, good day, locals. Nandito tayo sa loob ng bahay ni Doctor Castro. Sir, may idea kayo kung anong taon po itinayo yung bahay?
Ah, nandun sir sa kabila. Pero siya yung original na may-ari.
Ah, okay po.
Si Lieutenant General Pelayo Cruz.
Pelayo Cruz.
Opo. Siya yung original na may-ari.
Ah, okay po. Tapos po na bili lang nila Doctor Castro.
Opo, parang ang, ang nakalagay kasi, pwede sana tayo makadun. Kaso nga lang sir, may alaga ako dun. Mamaya na lang doon sa may gate makikita natin.
Ah, sige sir.
Yung reconstruct na yun sir.
Ah, reconstruct na.
Oo, nakalagay doon sa ano, sa gilid kung anong taon siya.
Ah, kung taon ni reconstruct.
Ito yung ano namin. Opo, ito yung pala.
Mga ano, Baliwag College. Ah, Saint Augustine.
Ito naman sir yung kwarto. Yan.
Ayun, yung kwarto. Pasok tayo sa kwarto, mga kalokals.
Yan.
Wow.
<laughs> Oo, kuya yan. Kuya yan. Eee.
Ganda ng kwarto, sir. Ah. Presko, no, sir?
<laughs> Presko yan, sir.
Bali, dito pa kayo, sir, nakatira ngayon. Kayo nakatira ngayon, sir.
Mm-mm. Kami ang nakatira dito. Kami ang baling inatasan to ni Doctor dito.
Kaya mag-anak niyo po si Doctor.
Eh, tao, driver ako ni Doctor Castro.
Ay, ganun. Ang bait naman, sir, no? Pinatira kayo.
Yes, opo, super po.
<laughs>
So nga lang, pag may ano dito, pag may shooting talaga.
Ah, mara- may mga nagsushooting din, sir.
Mm, sir, mga kadalasan po may shooting dito sila uh, Julia Barretto, si mm, pelikula at saka teleserye po.
Ano, sir, mga ah, mga pelikula, sir. Ah, may, ano mga sir natatandaan niyo po na ano, mga nag-shooting na dito na ano, mga pelikula?
Si ang nag-shooting lang dito na pelikula kay ano kay Julia Barretto, yung Love You Hater.
Love You Hater.
Opo. Tapos sa teleserye naman, Magkaagaw, saka na Sunshine Dizon, tapos yung kay Yata, opo.
Magkaagaw. Tsaka yung kay eh, Ryza Cenon po ba yun?
Saka yung kay Arjo Atayde naman, yung Bagman.
Ah, Bagman.
Oo.
Parang sa Netflix yata yun, sir, no?
Yata, opo. Tapos dito na ano rin to sa yung teleserye na Halik. Kay na Jericho Rosales.
Kila Jericho Rosales, sir.
Ah.
Ah, okay. Nag-shooting din pala sila dito.
Ah, nag-shooting din sila dito. May eksena din dito. Pero mas ano sila sa ospital.
Ah, sa hospital din.
Ah, opo.
Nag-shooting din sila. Yung hospital, sir, kay Doctor Doctor Castro.
Kay Doctor Castro. Madalas to pasyalan, sir, ni Batang Baliwag.
Ah, si, ano, si...
<laughs>
Sorry, mga parte po ng bahay, original pa.
Opo, sir. Wala pa pong binago si Doc dito na ano, lahat ng kisame na yan, binago po yan. Yun dito po sa side na to. Ito lang palang binago ni Doc dito. Ito kasi dati, walang ano to. Open lang po ito, sir.
Ah, wala siyang ano, sir. Walang divider.
Oo. Oh, pinalagyan ni Doc na ng kwarto.
Ah, okay po.
Yan. Ito, original pa to. Kasahig na to.
Sahig no, ganda ng sahig no, sir.
Opo. Ito naman lahat, sir. Halos original pa naman po lahat yan.
Lahat ng
Bali, pinaayos lang talaga nito, pinapinturahan. Tapos, mm, opo.
mga minor siguro, sir, na ano, ano, minor repair, ganun.
Ito kasi, maliit lang dapat yung sala niya hanggang dito yan. Lang ang pinakasala niya.
Ah, okay po.
So ngayon, pinatanggal ni Doc yung isang kwarto kasi ang pinto niya, sir, halos tapat na ito.
Ah, magkatapat.
So, pinatanggal ni Doc para lumaki yung pinakasala niya.
So, bawal yata daw yun, no, sir. Yung magkatapat.
Oh, pangit daw eh.
Magkatapat yung pinto.
Opo.
Ah, ibig sabihin, sir, dati dito may kwarto.
Opo.
Tapos ang sala, ito lang po.
Yan lang po, magmula lang po dyan.
Okay, tapos dito naman, wala naman to.
Hanggang dito lang siya. Tapos. Opo, wala po yung ano na yan.
Walang kwarto.
Pero ito, sir, nandito na to.
Bali, kusina ba to, sir? Kusina.
Opo. Ah, bali ano, sir, to eh. Parang dito yung pinaka-dining nila nung araw eh.
Ah, ito yung dining.
Ito yung area na to. Kasi open lang talaga to. Yung lapad na yan. Yan, magmula doon hanggang doon.
Hmm, okay.
Diretso talaga lapad niya.
Tapos sir, ito, banggerahan ano?
Bagera, opo.
Banggerahan pa oh. <laughs>
Ito, ang ginawa ni Doc niyan, pinalagyan niya na lang po ng design para maging hindi naiiba sa ano.
Okay.
Galing ah, sir. Ganda pa ng bahay, sir, no?
Opo.
Alagang-alaga niya, sir, no?
Alaga po ito. <laughs>
Bali si doktor po, ilang ano na, ilang taon na siya.
Ah, senior na rin, sir eh. Hindi ko matandaan, basta senior na siya.
Saan po sila ngayon, sir? Naka, nakatira?
Nasa ospital po, naka-duty.
Hindi po, ibig sabihin, saan sila ngayon tumutuloy?
Ayun na po yung bahay niya, sa tapat. Yung sa tabi ni Pipoy dito, yung malaki.
Ah, okay. Dito po.
Opo.
Ah, doon po. Ah, yun po yung bahay nila.
Mm-hmm.
Ano na, yung modern na, no, sir?
Mm-hmm. Meron pa sana kami, sir, isa na ano, yung kay, kung nakilala niyo po yung may-ari ng ano na Maria Salome.
Maria Salome.
Oo, yung mga sauko. Ayan po, nabili na ni Doc yan. Yung kulay pulang bubong na yan.
Ah, yun, sir, no. Parang, na, tinitingnan ko kanina, sir, parang ano siya, old house din.
Opo. Old house din siya, kaso nga lang, sir, madumi kasi ang loob eh. Hindi katulad nito kasi ang nakatira po dyan, nasa baba lang.
Mm.
Hindi sa taas ng bahay.
Pero ngayon, sir, wala na nakatira.
Ala.
Tapos, nabili na din ni Doc.
Mm, na kay, kay Doctor Castro na po yan.
Kayo rin, sir, ang ano, caretaker.
Bali ako din ang tumitingin-tingin. Pati yung kabila kay na Doctor Castro na rin.
Pwede kaya natin, sir, yan, puntahan?
Yun. Pwede po. Silipin natin.
Ah, sige, sir, puntahan na. Silipin natin, sir.
Sige po, sir.
Sir, itong katapat po.
Kay Doctor pa rin yan.
Bahay din po nila dati.
Ah, uh, sorry, sabi nung ano dito, nandito, yan na raw po yan. At saka yung sa dulo na bahay. Yan na daw po yan.
Ah,
Pinaayos na lang din po ni Doc yan. Pinapinturahan din.
ibig sabihin, sir, nabili lang pala nila tong ano.
Mm, nung, nung nabili to ni Doc, buong bakuran na to, walang, wala pang binabago si Doc na bahay.
Yung... Ah, okay. Pero, sir, bago nila to nabili, ah, saan sila nakatira?
Bina-construct. Ayan, bahay niya to.
Ah, yan, eto na talaga.
Apo, dyan na po.
Diyan na talaga, ano.
Yan na po yung bahay nila Doc.
Doctor Castro. Tapos, sir, yung hospital, ang pangalan?
Castro.
Castro Hospital.
Medical. Ano sir, punta natin yan.
Ah, sige, sir.
Sige po.
Magkuha lang ako, sir, ng konti. Ayan, good day, locals. Kasama natin si Sir Oliver. Pinatuloy niya tayo dito sa Doctor Castro House.
Out.
Ayan. Sir, baka may gusto kang shoutout.
Yeah. Ah, uh, shout out na lang po sa lahat ng manonood ng uh, Bulacan Lokals.
Yeah. Thank you, sir. Thank you, sir.